This is it. Oh, di ba? Sarap. Yung ating uh, ahos or uh, garlic. So nilagay na natin para sa ating uh, lulutuin. So magandang gabi sa ating lahat mga idol, mga kasari. Uh, for this video, magluluto tayo ng pusit. <laughs> So ito muna yung ating i-upload, no, uh, for today's uh, video. So magandang gabi sa ating lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at lalong lalo na sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers. Maraming salamat sa walang sawang mga suporta na ibinahagi nyo sa akin. So magandang gabi sa ating lahat at samahan nyo kami, samahan nyo ako sa aking pagluluto para sa ating adobong pusot. Pusot. <laughs> Pusit pala. So keep on watching. At ilalagay, ayan, nasunog na yung aking uh, garlic at ilalagay na natin yung ating pusit. Uh-huh. Bango na. <laughs> So haluin natin for a while. Ayan. So stay tuned mga idol, mga kasari. At buksan na natin yung ating niluluto. Oh, hay. Na. Luto na. Kunting tiis na lang. Maluluto na yan. So nilagyan na natin ng sili. At siyempre pangpasarap, pangpalasa. Matik na yan. Diba? Hmm. Amoy palang ulam na. Amoy palang ulam na. Diba? So ayun, malapit na yung ating niluluto. At pagkatapos dito ay magtinulang isda na naman tayo mga idol, mga kasari. At ready na yung ating kanin dito. Ayan, no. So ready na yung ating kanin. Ah, hmm, pa. Tapos takpan muna natin. At ito na naman ay yung ating uh, pangtinula. So ito ay matang baka.
Ah, tama ba? Sa Manila, matang baka. Sa Bisaya, tamarong. <laughs> Tamarong. Tapos meron tayong isahog na ay ilagay na may dahon, no? Ah, spinach. So, agbati or alugbati. Siyempre, pangpasarap sa sabaw yung ating lemongrass. So, yun lang. At konting-kunti na lang, matatapos na tayo. So, keep on watching. So, ayan na. Ayan, so ihahain na natin ito. Tama ba? Hahaunin na. <laughs> So, konting-kunti na lang yung sabaw. At kailangan na natin, yan, patayin yung apoy. So, ready to eat na. So, let's eat na guys. Yan o. Oh, di ba? Yummy. Oh, di ba? Wow. So yummy. <coughs> Okay. This is it. Oh, di ba? Sarap. Yummy. Thank you for watching. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlog-vlogera na minsan ay nagmumukbang. <laughs> Bye-bye until the next vlog.